So ayan mga kapatid, dumating na po yung ibang mga item na kinuha ng ating rider. Ayan, ito po ay from Las Piñas pa mga kapatid at itong isa naman ay from Batangas, kanina lang po dumating. So yung mga ganito mga kapatid, ayan, binibili ko rin po yan mga kapatid. Yung mga tinatawag nating uncut bills na galing din po sa B S P. So dapat po ay buo pa po at hindi pilas-pilas. At yung mga ganitong medal na year two thousand eleven na coin set, yan po ay binibili rin po natin. Kaya kung meron po kayo, i-direct P M nyo lamang po ako sa ating Facebook page. At hindi lang yan mga kapatid, meron din po tayong nabiling kagitingan na five peso and ten piso. Ayan mga kapatid, napakalutong nito at bagong-bago pa mga kapatid itong set na to. Ayan, dalawang klase lang po ito, five peso and ten piso. Pero dalawang set po ang ating nabili. So napakaganda rin po talaga nito mga kapatid. Sa lahat po pala ng mga nag-aalok sa atin ng five peso bills at ng ten peso bills, hindi ko po binibili yung mga circulated na paper bills na mga kapatid. At kailangan po maramihan din mga kapatid. So ito palang isa na nabili natin, nasa envelope pa yan, mga one hundred na arobo po yan mga kapatid. Ayan, mali po yung spelling dito sa one hundred peso bills na to. Napakarami po, twenty pieces. At makikita nyo mga kapatid na uncirculated po lahat yan mga kapatid. Ayan, arobo po ang nakalagay, error bills po yan. So ito namang isa mga kapatid, buksan na po natin ito. Yan po ay galing pa ng Batangas mga kapatid. At gusto ko lang i-shoutout si Ma'am Richelle. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan Ma'am Richelle sa pagpapaubaya ng inyong koleksyon. Ayan, so ayan mga kapatid, buksan na natin to. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaganda yung mga nabibili nating mga coins. Ito po ay may box pa at papers mga kapatid. Kaya napakaganda pong i-keep mga kapatid. So naka-bubble wrap pa po ito mga kapatid para po safe at hindi po naalog yung ating coin. Kaya pati box po ay hindi yan magagasgasan. So ayan mga kapatid, ingat-ingat lang at baka matusok natin yung napakagandang lagayan nito. Ayan, magugulat kayo mga kapatid. Ito po ay nakabox at meron pong case. Ayan, napakagandang i-collect at napakagandang i-keep mga kapatid dahil napakaganda po talaga nito. Ito po ay isa sa mga silver coins na binibili natin mga kapatid. Ayan. So ayan po yung mga papers niya at box. At ito naman po yung case mga kapatid. So sa lahat po ng mga nag-aalok sa atin, ayan mga kapatid, limited lamang po ang oras natin dahil marami rin po tayong ginagawa. Ayan, kaya pag nireplyan po kayo, mabilis ang transaction lamang mga kapatid. At kung malapit po kayo at naikot naman sa inyo yung ating rider, ayan, pwede nating ipakuha agad dyan po mismo sa inyong lugar mga kapatid. Pero kung malayo naman po kayo mga kapatid, ibibigay po sa inyo ang instruction kung paano magpadala At ayan, kung ano po yung mga item na available sa inyo. Okay, so ayan mga kapatid, marami pong salamat sa lahat po ng tiwala at nagpaubaya ng kanilang mga koleksyon. At uh, syempre mga kapatid, ayan, i-message nyo lang, direct message nyo lang mga kapatid para po uh, ma-replyan po agad kayo. Okay? So marami pa po tayong binibili, i-review nyo lamang po ang bawat video natin. Good luck po!